Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating tatalakayin ngayon, Kaagapay, at sa mga susunod na araw ay ang tungkol sa pagmamahal ng Diyos. Ang temang ito ay binigyan natin ng pamagat na walang katulad na pagmamahal. Sa linggong ito, ating tatalakayin ang pagmamahal ng Diyos at ang mga bunga nito sa ating mga buhay. Napakasarap isipin na bilang tayo ay mga anak ng Diyos, meron tayong malalapitang Ama sa lahat ng pagkakataon, anuman ang kalagayan natin sa buhay. Ito ang ating pag-uusapan ngayong araw. Sa mga panahon na ito, maaring ikaw ay may pinagdadaanan, maaring mayroon kang mabigat na dinadala. Ngunit ako ay nakatitiyak na si Jesus na kilala natin, si Jesus na Panginoon natin, ang siyang may kakayanang bumago sa takbo ng ating buhay, anuman ang sitwasyon nito. At sa araw na ito, nais kong pag-aralan natin yung laging sentro ng ating uh, mga pinag-uusapan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Sa panahon natin ngayon, halos lahat ng tao, bata o matanda, ay may kanya-kanya ng mga matataas na technology o kagamitan o gadgets. Ngunit gaano man ito kaganda at kamahal ang presyo, kahit gaano man ito kataas na teknolohiya o kahit gaano karaming mga features meron ito, kung wala namang power o hindi nakakabit sa power source, ay mawawalan din ito ng saysay. Hindi ito gagana at hindi rin natin pwedeng gamitin. Lobat nga, ika nga. At alam mo ba, Kaagapay, na katulad din nito ang ating buhay? Dahil tayong lahat ay may mga pinagdadaanan na madalas ito ang nagdadala sa atin para tayo ay manghina na tila bagang tayo'y nalolobat. At kailangan din natin ng paghuhugutan natin ng ating lakas. Naranasan mo na ba yung mga panahon na ikaw ay masaya? Maayos ang lahat, walang mabigat na dinadala o pinagdadaanan. Ngunit pagdakay may isang pangyayaring hindi maganda at biglang hahatakin ka nito. Lahat ng kagalakan at lakas na meron ka ay unti-unting mawawala. Mawawalan ka ng sigla at pag-asa.
Ang nakalulungkot, kaagapay, may mga nagagawa tayong hakbang na dapat magbibigay sana sa atin ng kalakasan, ngunit lalo tayong nangihina. Ito'y mga maling hakbang. Sa araw na ito, kaagapay, ating pag-uusapan ang bagay na panggagalingan ng ating lakas. May mga ilan lang po akong katanungan. Sa mga panahong ikaw ay napapagod, kanino ka humihingi ng kalakasan? Sa mga panahong ikaw ay nalulungkot, kanino ka humihingi ng kagalakan? Kapag ikaw ay balisa at nag-aalala, kanino ka humihingi ng kapayapaan? At kapag ikaw ay bigo, kanino ka humihingi ng katagumpayan? Ang sabi sa Juan, Kabanatang sampu, talatang sampu, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ang magnanakaw daw ay walang ibang pakay kundi magnakaw, pumatay at manira. Subalit sinabi ni Jesus na siya'y naparito upang magkaroon tayo ng buhay at buhay na masagana. Masaganang buhay o abundant life na ang ibig sabihin ay kahit na maubusan ka na ng lakas at manghihina ka, kahit maubusan ka ng kagalakan at malulungkot ka, subalit laging may kapalit dahil may daluyan o pinanggagalingan ito. At ang pinanggagalingan nito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ang sabi po ni Jesus, na parito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Kaagapay, isang katotohanan na sa buhay natin wala tayong ibang magiging source, walang ibang panggagalingan ng ating buhay, kundi sa Panginoon lamang. Sabi rin ng salita ng Diyos na parito ang magnanakaw. Alam mo ba na sa buhay ng tao napakaraming pwedeng manakaw? Hindi lang ang mga material na bagay ang pwedeng man- manakaw o mawala sa atin, kundi kagalakan, kalakasan, at kapayapaan ang pwedeng manakaw at mawala sa atin. Maraming mga tao ang kanilang pinanggagalingan ng kagalakan, kalakasan at kapayapaan ay sa pinansyal at sa mga material na bagay. Mayroon ding ibang sa relasyon ang pinanggagalingan ng kalakasan at kagalakan. Ngunit ang nakalulungkot, maraming nasasaktan at nabibigo bunga ng pagtitiwala sa mga bagay na ito. Nagpapatunay lamang na kapag hindi ang Panginoong Hesus ang pinanggagalingan ng ating kagalakan, kalakasan at kapayapaan, pansamantala lamang ang mga ito at hindi magtatagal.
Ang sabi sa aklat ng mga awit, Kabanatang tatlumpu't pito, mga talatang apat hanggang pito, Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya italaga. Tutulungan kang ganap kapag ika'y nagtiwala. Ang kabutihan mo ay magliliwanag sa katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka. Maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa, sa likong paraan umunlad man sila. Kaagapay, ang pag-ibig ng Diyos ay bukal ng lahat ng pagpapalang material at lalo na ng pagpapalang espiritual. Kung magtitiwala ka sa Kanya, hindi ka mabibigo. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa paksang walang katulad na pagmamahal. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.